Puntong ito po ay makakausap din po natin si uh, Ginoong Manuel Zingapan. Siya po yung uh, O I C ng uh, Nangka Elementary School. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Ay, magandang hapon din po, sir.
Opo, so lahat po ng classroom dito na puno po ng uh, mga evacuees.
Okay, punong-puno lahat ng mga classroom.
Sa isang uh, classroom mo, mga ilang pamilya po ang uh, naririto?
Ah, sa bawat classroom, there are about uh, twenty-seven families.
Opo.
Uh, more than uh, one hundred uh, individual in a room.
Nakatao. Opo, pero nagkakasya naman ho sila o talagang siksika na?
Ah, pilit lang na pinagkakasya.
Para kahit papano may matutuluyan, ano?
Ah,
Karaniwan ng problema na itanong ko na rin ito doon sa ibang mga naging uh, evacuation center, yung uh, classroom ng mga teacher pagkatapos, meron ho ba kayong uh, instruction sa mga residente na ayusin naman o uh, wag gagalawin niyo ba mga gamit?
actually, uh, sinabihan ko yung mga ibang uh, evacuees dito sa bawat room na nadadatnan ko, ang ginawa nila, lahat yung mga materials ng teacher, pinakialaman nila.
Opo. Oho.
Yung ano, pinagsasabitan nila ng kung ano-ano yung mga mga plastic, kaya nangyari, mapupunit.
Opo. Nasisira.
Tapos yung mga materials ng mga teachers, eh talagang uh, ginawa nilang uh, higaan.
Higaan. Opo.
Sabi ko, eh napakamahal pa naman lahat yung mga ano yon.
Oho.
Mabuti ko yung mga, mga teacher dito, eh mayayaman, eh kundi eksakto lang ang buhay nila.
Opo. Siguro maganda ho, maganda rin, suggestion lang ho kung uh, ano, instruction, bigyan sila instruction ni Kapitan at kung sino man ho yung mga local official. Kasi ang kawawa naman dito, after nila manuluyan, yung mga teacher naman po, kayo rin po, mga kawawa po kayo.
Oh, yung mga guro. Oo. Oo, to, totoo na yun. Ah, uh, actually, hindi po kami nagkulang sa pagbibigay ng instruction sa kanila.
Opo.
Talagang likas lamang sa isang tao na hindi natin alam ang kanilang mga attitude.
Opo.
Ah, kaya yun, masasabi natin na sabi pa nga namin sa kanila, tinanggap na sila ng buong puso, dapat ayusin nila lahat ang dapat ayusin sa loob ng classroom.
Maayos nilang uh, nadatnan, maayos nilang uh, alisan.
Oo. Yun, yun ang sinasabi ko.
Opo. Siguro po, paalala po, paalala sa mga evacuees niyo po dito sa Nangka Elementary School.
Kaya, okay. Ah, sa mga tumira rito sa eskwelahan, ah, tinanggap po kayo ng buong puso. So nais po namin na pakiayos lamang ang lahat ng mga gamit dyan sa room. Ah, kawawa po mga teacher, kaya kinakailangan ninyong ah, ah, kung ano nadatnan nyo doon, iwanan nyo ron. Kasi may reklamo na sa akin ng isang teacher sa akin, wala na raw yung ulo ng electric fan niya. Kaya wag na wag naman kayong kukuha ng anumang bagay sa loob ng classroom para sa susunod, tatanggapin ulit kayo ng eskwela na ito.
Opo.
Kasi kung ganyan lagi ang inaano nyo, baka mamaya magrereklamo rin kami sa mga Sa luma, tulad nito sa media o kaya sa mga ano, na hindi na kayo tatanggapin dito sa school sa kadahilan ng hindi nyo binibigyang halaga ang eskwelahan na tinirahan ninyo.
Official. Opo.
Kaya sa uh, hinihiling ko sa inyo, ayusin po ninyo ang inyong uh, tirahan upang sa ganon, kung mangyayari man ito na hindi natin na kontrolado, buong puso rin kayo ulit na tatanggapin.
Opo. Maraming po salamat si Ginoong uh, Manuel Zingapan, O I C po ng Nangka Elementary School, dahil ganyan po talaga ang observation natin.
Okay, maraming salamat po.
Ano, karaniwan no, talaga nga pinapatuloy sila, pero pag alis nila, perwisyo naman no, inaabot ng mga public school teachers na karaniwan, karaniwan no, itong mga public school teachers na ito, sila mismo yung uh, bumibili, personal nila pera, binibili nila sa mga materyales na nasa sa loob ng kanilang classroom. Kaya maganda ho yung paalala ni Ginoong Zingapan na sana pangalagaan din po ng mga evacuation gamit na maabutan nila.